Walang nagpunta kahit isa sa anim na respondent na pulis sa unang araw ng preliminary investigation hinggil sa kasong isinampa ng kampo ni Jero Jemboy Baltazar, ang teenager na binaril at napatay ng mga pulis Navotas noong August 2. Sa halip ay humiling na lamang ng dagdag na panahon ang mga ito upang sagutin ang akusasyon.
I will assume, oo, na dapat nandito sila since this is a preliminary investigation. Everyone is required to attend. But I do understand that they have their own counsel and they ask for time. That's part of their right.
Naghain naman ang mosyon ng kampo ni Baltazar na humihiling na baguhin ang naunang reklamong reckless imprudence resulting in homicide at itaas ito sa murder case.
We wanted to file a murder case. But we will have to see after we gather or build up the case.
Samantala, nakahanda namang tumistigo si alias Tony, ang kaibigan at kasama ni Jemboy sa bangka nang mangyari ang pamamaril. Tiniyak din nito na hindi siya aatras sa kaso dahil gusto niyang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang kaibigan. Ayon kay alias Tony, bago pa man tumalon sa tubig ang kanyang kaibigan, pinaputukan na sila ng mga pulis. Hindi rin siya naniniwala na warning shot lang ang ginawa ng mga pulis.
Yung nakatalo na po si Jimboy, kasi nasa tubig na po siya noon eh. Tapos habang ako po, pinagbabaril pa rin po. Habang nasa butas pa rin ako, pinagbabaril pa rin po ako.
Ayon naman sa mga kaanak ng biktima, marami ang nakasaksi sa insidente dahil tanghaling tapat nangyari ang pamamaril, pero karamihan ay takot magsalita at tumistigo. Ililibing na mamayang hapon ang mga labi ni Jemboy dala ang pag-asa ng pamilya, kaibigan at kaanak na makamit ang tunay na hustisya. Ryan Lacanlale, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.